Hay lugar para mí, hay lugar para todos, todos juntos, cada uno en su lengua. Cada uno en su lengua, repita conmigo, todos, todos, todos.
Nagising kami, gising din yun.
Ay. Dali.
Breakfast!
Thank you!
Kuya Ate Jem. Ako malaglag.
Wow. Salamat po. Ah, sige. Sino pa? Ako yung tuna.
Tuna and basta half-half yan.
Ah, tuna and ano to? Wow, thank you po. Salamat.
Okay na
Thank you, ate.
Wala nang charge?
How about you? Do you want breakfast?
Kuya Jay, may food na ba kayo dyan?
Let's go.
Por traernos durante estos días el anuncio y el testimonio del amor filial y incondicional del Señor. Gracias porque nos infunde esperanza, recordándonos incansablemente que el camino de la paz y de la reconciliación entre los pueblos es posible. Gracias porque siempre nos muestra a María como compañera de viaje en la peregrinación de esta vida.
South Korea.
A dos protagonistas principales de este encuentro.
Next 3.
Ellos estuvieron aquí con nosotros y siguen estando siempre.
2025, 2 years. Jesus vive nos deixa sós, mas deixaremos de amar. Let's go! Yeah! Praise God! Let's Oh, hi, Sabine!
Hi!
El Voluntario!
El Voluntario! Let's go! <laughs> Volunteer yarn.
MFC picture!
MFC volunteer. Okay. Introduce yourself.
My name is Sabine Padilla.
Okay, and I have class last weekend.
I have class <laughs> on October 1, but I mean August, but I'm absent.
Last week. August 1. Okay, so what did you learn from the World Youth Day?
Be not afraid.
Wow!
Wow!
Just like the WYC. <laughs> Ang galing, shout out.
Shout out to my family. I love you. See you tomorrow. I mean August 9 pa.
Aww. <laughs> Oo nga. Magta-travel pa kayo eh. Let's go! World Youth Day. Thank you, Kuya Jay, Ate Jem! Salamat! Aww. Thank you, guys. Let's go!
Ano ba yan? Hindi dyan. Doon, doon.
Hindi, nag-video ako eh. So, yun na nga guys.
Kanya bag niya, no?
Tapos na ang WYD.
Andun, nandun.
Ayun, thank you.
Pagpaalam lang kay mama.
So, ma, ito na pasalubong sa'yo. Partner.
Pero, ano ha? Nino, Nino, Nino. Hindi, Jobs, gawin na niya, ano ha?
So, ayan na guys.
Kanan, kanan.
Mangyayari nito. Ayan, oh, susuungin natin lahat to. Ayan, yung mga kalat.
Pala parang kulang.
Grabe.
Sintas lang.
Tapos, yan. Lakad tayo for today's video. Uy, <laughs>
Tubig! Baka na ako!
Hallelujah. Jesus Christ, you are my light. You are my light.
Wala.
Oh. Oh! <laughs> Ayan na sila, aw. Ayan sila, apat na sila dyan. Guys, humiling ako ng sunglasses dyan nalaglag, oh.
Sino ba humiling ng tubig dyan?
Ngayon, sino humiling ng tubig?
Ba't may tubig na ngayon dyan?
May tubig na dun sa may pedestrian.
Parang ano, kaloob ng Diyos tong kanto na to eh.
<laughs> Sis, kunin mo na. <laughs>
Parang wala nang laman.
Wag na. <laughs> Yung bata! <laughs> Guys, andito namin sa sasakyan. German tsaka si Buddy. Kasama namin si Riz. So, nagbalik naman papunta dun sa venue.
Ay, may pag-chat kayo? I-chat nyo nga.
Let's go. Alright, kinalakad natin yan. Sa kainitan ng araw, anip.
Parang 7 oras tayo naglakad, di ba?
8.
8 hours?
Naka-time out na tayo, boss, nung nasa.
Nakakompleto na tayo ng isang araw, no?
<laughs> Nakakompleto na. Grabe. Oh, nilakad natin yan, oh. Yan, oh. Dadaan ba tayo dun sa ano? Mukha, no? Mukhang dadaan tayo dun sa uphill. Solid, lods.
What if sa ano, North Korea pala yun? <laughs>
Parang baliw talaga na, parang nagagawa daw siya ng mga animal sound, sabi nung magulang niya, nung nakabalik na siya.
Oh!
Parang hindi rin talaga siya nakita, nakausap na nung mga magulang niya or
Nawala na nag-stop po.
Diyan tayo.
oo. Tapos
Ayun, dyan doon tayo nag-stop.
Grabe.
Iba yung dinaanan natin. Hindi ito dadaan sa uphill.
Hindi ko na na-appreciate yung mga bulaklak na yun. Nung nadaan lang tayo.
Hindi, iba na. Yan yung na, ano natin. Ba? Grabe, Lord.
parang after ilang days, namatay na lang siya.
Parang yung
Paano na to, Magallanes?
ano to, yung Pioneer Underpass.
Sis, ayan yung dinilakad natin.
Yellow, yellow.
Ayan yung view kaparehas.
Ito yung nilakad natin dito sa ano, sa gilid. Pocket ng bundok doon.
Hanip. Solid. Basta yung start sa may IKEA yun. Hanip na yan. IKEA. Doon tayo doon sa may gilid ng IKEA na yan. Tumawid. Maasim yung ice cream.
Ano po masarap?
Yung may pink.
Pink ito? Ito? Gusto ko maasim.
Ito, ano lasa Itong brown. Ay, ba?
Iba yung sa kanila.
Oo nga eh. Iba yung nabili eh.
Eh, ito. Iba yung sa kanila, iba.
Hindi naman ano, hindi naman.
Mas masarap yung kanila.
Gusto mo ba ta? Okay lang kahit ano.
Parang di naman maasim, di naman.
Yung sa kanila. Hindi po, iba yun.
Ano yan? Chocolate? Ay, gusto mo Race?
Parang in-expect ko na naman.
Thank you ah.
Chocolate, chocolate. In-expect ko na yung asim eh, biglang wala eh.
Ito. So guys, andito na yung mga OFW. Nagkakagulo sa ice cream. Thank you. So may ice cream kami ngayon. Yay!
Saan galing?
Kay Sisha.
Pinalit ko yung destination.
Thank
Wala
Alam mo kami din.
you.
siya magawa.
Alam mo bakit? Ay, sorry.
Meron pa te?
Joao Villaret Basica.
Hindi sila nagmamadaling pumunta sa shade, oh. I'm so proud of you guys.
Bilad-bilad muna! Dapat magpakarumi.
Sanay na kayo sa... <laughs> Sanay na kayo sa...
Pan ako.
<laughs> Sanay na sa init ng araw. Ayun oh, tinan mo yung oras oh. Alauna. Let's go to the lower shop. So guys, claim lang namin yung food namin dun sa malapit sa mall.
Shopping muna.
Sa malapit sa mall. Sa mall na malapit sa amin. Dito na lang. <laughs> Game.
Yun na nga. Tapos ng World Youth Day. Meeting-meeting ulit. <laughs> Mission-mission na naman.
Mission, mission. Yeah.
So, we're so
Let's go.
Papa, alam ko na pina-follow niyo po si Ate Bianca, pero
excited to...
<laughs>
utang na loob, paki naman kay Ate Jovs do. Di pa ito ma-upload, di ko alam kung baka nasa Korea na kami ma-upload.
Nako. Yung akin nga, mga ano na ata, apat na taon, hindi pa nadada-upload.
Let's go. Oy, grabe ka naman. Pangalawa pa lang.
Oh, ang pangalaw.
2021 yun eh.
Magtatatlo na.
Hindi pa rin ma-upload.
Mga jinin mo, magtatatlong taon, di pa nadadownload.
Guys, I would like to make a public apology para sa mga nag-a-apply, nag-aabang ng...
Buti pa yung mga bagong ano, bagong video na upload ka agad. Pero yung mga luma-luma, ay naku, nakakatampo minsan yung mga ganun eh.
Alin? Weh! Sige, magtampo lang kayo.
Yung papangakuha ng
Oh. Parang iba na yun, bro. Sino ba yan? Yes, si Sha! Ayan, guys, oh. Kung gaano ka motivated si Sha.
Pagkain.
<laughs> Kasi kakain na kami eh. Let's go.
Church.
Oy, nakita ko din yan.
Oo, nakita ko yan, nakita ko yan.
Yung dito lang sa Rotonda rito malapit.
Oh.
Hashtag word, hashtag WYD, hashtag JMJ.
Bravo, YD.
Ano daw nakalagay?
Nakita ko nga, nakita.
Parang 4,000 children abused by the Catholic Church.
Ano daw?
In Portugal ba? In Portugal?
Oh, yan, may
Ah, in Portugal. Grabe, no?
Daanan ata natin yung last time.
Ayun. So, nakakalungkot. Pero, ganun talaga.
Parang
Nagpa-billboard pa eh, no?
Guys, pwede maglakad pa
ang effort nung ano, no, parang mambasag ng trip. Pero at the same time, siyempre ano yun, yung alarming din na may ganun.
Alarming din. Kasi, laki ng number na ganun eh. 4-8.
That's why we continue to pray for our priests, our bishops,
Yes. And everyone in the church.
our Holy Father, for everyone.
The clergy.
Dios, Hermas, Pecos, Misericordia.
<laughs> Irma. <laughs> Let's go.
Holy Spirit naman kasi yung nag-guide talaga na.
Pananampalataya na
Yes.
I mean, broken kasi talaga yung mga tao eh. The church itself as an institution, hindi siya yung problema, pero yung mga taong kasali sa institution, yun yung mga problema.
yung mga problema, yung mga sinners, yung all sinners.
Kasi sa lahat naman ng lugar eh, kahit sa lahat ng organization, merong mga abuses na nangyayari eh. Saka tama na kino-call out yung mali.
Yes.
Tama na kino-call out yung mali.
Para makita mo yung gano'n.
At the same time, pero, on the other hand, in bad taste yung billboard.
Oo.
Kasi parang nandito tayo para yung i-celebrate yung youth ng Catholic faith. So parang kung gusto mong pag-usapan yan, merong time and place para dyan.
Sa iba na lang.
Kasi dito para mag-enjoy, para lumalim yung pananampalataya.
Hi! Yes.
Hindi naman sa hindi tayo aware na merong mga ganong abuses na nangyayari.
Medyo nangyayari. That's why we lay
Can't explain why I love it makes me weak. Time after time, na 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 na, fighting. Na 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 na, keeps on going on. Na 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 na, you're around and round. Na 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 na, I wanna be alone. And your heart starts beating triple time. Thoughts of loving you on my mind. Girl, is what to do when the cause and cure is you.
Never know what this will be waiting for you. Tapos pagpagpas mo si Popo.
I get so weak in the knees, I can hardly speak. I lose all control. Something takes over me in the day. It's so amazing, it's not a fear. I want you to stay with me by my side, I swallow my pride. Your love is so sweet, knocks me right over my feet.
Can't explain why your love it makes me weak.
Pero nag-drums ka talaga? Hindi. Sa ano lang?
<laughs> Let's go!
Dito lang.
<laughs> Hindi ba? So, they call the fries chips here in Europe, sabi ni Mitch.
Yeah.
Ayan. Let's go. Let's go. Thank you very much. Ew.
Parehas lang yung in order.
Grabe. Ang dami. <laughs> So, ayun guys, nakakain na kami. Habulin namin yung 3:55 na bus papunta sa Acom. Tapos, iligo kami ng mabilis. Tapos, pupunta na kami sa Oceanarium. So, ang time na ngayon ay 3:32. Let's go.
Walang araw, kunyari sa gabi, ang lamig.
Nakakain lang ng mga Pinoy dito sa Portugal. So, ito na guys. Ito na kami sa papuntang bus station para bus stop para makapunta na sa Acoms namin. Kasi 4 p.m. dadating, magbubukas yung shower area. So, timing kami sa shower area.
Ay, yung ano.
Let's go! 3:40 bus. Wala pa. Sobrang cute! Ay, nagpapaano siya sa'yo? Nagpapapet. Ako, bisa ka punta. Oh, as a
Ah!
Sabihin mo, kuya, walang mali siya ah.
group. Kapal ang mukha nito.
Hindi, dapat
Kuya, walang mali siya, walang tayo, pero pwede ba tayo lumabas as a group?
Kuya, walang mali siya ah.
Okay na ba? Ganun ba yung clarity na gusto mo?
linawin mo, ay,
Yan! Linawin mo. Bye-bye po, ingat po kayo! Bye!
Uwi na kayo?
Lord, ito na. Malapit na. Ito na kami. Lapit na namin. Ito na kami. Oh, why is it closed?
Hello mga ka-vlog.
Ka-coffee!
Ay mga ka-coffee. Mali. Yan mga ka-coffee. Tayo ngayon ay aalis muna saglit sa ating plungga.
Ka-vlog, parang nahulog eh.
<laughs>
Nag-vlog ka na?
Yan, sama
Nag-vlog ka na? Ay, di mo. Ay, Ate Jovel pala yan.
ko ngayon si Hana Tots, si Nin, Hana Tots, si Nin, si...
Ano to? Ano to? Ano thoughts? Am I in your thoughts?
Alam nyo ba, kagabi, nanaginip ako, walang iya. Akala ko totoo eh.
Meron daw akong ano, meron daw akong naging jowa tapos hindi ko kilala. Tapos sabi ko gusto ko magising kasi ayoko ng babae.
Oh, grabe. Gusto mo lalaki.
Ayaw ng babae.
Ayoko dun sa babae.
Kailan ba yun? Isang gabi na naginip din ako eh, tapos kasama, tapos nandun si Hana.
Oh, tapos?
Si Hana sa panaginip ko, sabi ko, naku, bangungot pala to. Doon wala gumising, ayoko na.
Akala ko dun.
Bangungot pala.
So ayun na nga, nagje-sharing na kami ng aming mga... Ikaw, Neil, anong napanaginipan mo?
Wala, di ako nananaginip.
Ah! Ayaw daw managinip ni Neil, so... Paano? Ganito na lang tayo, no? Desculpe!
Obrigado.
Obrigado! So ayun na nga, napaka ano nila, disiplinado nila dito. Yeah! Napaka-disiplinado nila dito kasi para pag may tumatawid, nag-give way talaga sila. Hindi katulad sa, hindi ko na lang sasabihin. <laughs> Diba? Napakasipag nila dito, disiplinado.
Kumpara natin sa ano, lugar na itatago na lang natin sa ano, sa pangalang
Kumpara natin sa Pangalang
Pilipinas.
Pilipinas. Pero in fairness ha, sa Pilipinas naman, makikita natin yung <laughs> So, yun na nga mga ka-vlog. Mga kakape pala, sorry. Mga kakape. Kami maghintay ng bus dahil pupuntahin namin doon sa libre daw manood ng sine sa isang sinihan. Oh, pero Portuguese yung ano, <laughs> lengguwahe. Portuguese yung lengguwahe. Libre daw kapag meron GMJ. So, yun na nga.
Pag wala talaga, ay naku, mananakit talaga ako. Sarap-sarap na higa ko ron.
So, yun nga. Try namin baka totoo.
Pati sa panaginip ko, yung
See you guys.
Tim Horton daw, Tim Horton. Sakit mo sa ulo. Let's go.
Ay, ako lang ito.
Guys, you receive a... Oh.
Grabe, Ate Bianca, si Lord tong nagbibigay sa'yo ng
Technically.
Yes, happy birthday, Bianca!
roses. Grabe. Pasok na tayo.
Bianca! Pasok na tayo dito para sa noodles. Guys, hindi, ito na nga yung kwento.
Ay, kakain muna daw pala.
Kwentuhin mo muna.
Asan na sila?
Asan ba sila? Hindi So, ayun.
Kwentuhan mo muna.
Bili kaming rose para kay Bianca.
Bili kami, tapos, hindi kasi siya nakakaintindi ng English. So, nag-Google Translate siya.
Nagta-translator pa. Oo.
Tapos, pipilian namin kung bouquet ba or maraming roses.
Sorry.
Eh, wala rin naman kaming pera, ganyan.
Oo. Oo.
Inisip namin, simple lang naman si Bianca eh. So, one rose na lang, ganyan. Kasi medyo mahal eh. <laughs> Pag bouquet.
Sorry, Bianca. <laughs>
Tapos, pag bouquet, one rose lang din. Di one rose. Nung sinabi na namin na, tinanong niya, how many roses? Sabi namin, one rose only. Tapos, bigla siya, huh? Ano yun?
Oo, binigay sa amin.
Hindi, ha?
Hello?
Ano?
Saan kayo?
For free.
Tapos sabi niya, free na daw.
Umakyat na kayo.
Free. Free daw to. Bianca. Parang si Saint Therese.
Dito kami sa labas ng grocery.
<laughs>
Love is for free.
Okay, tayo.
Love is for free. God loves you so much, Bianca. Happy birthday to you. <laughs> Yun nga.
Tapos isipin mo,
Dapat mo kay honey.
yung effort na ginawa niya, pang client yun eh, customer na niya eh.
Oo.
Mm.
Tapos pabili na yung tao. Di ba dapat parang ikaw di mo na bibigay na libre? Kasi alam mo, bibili na eh. Pero willingly niyang binigay.
Tapos pinipili niya talaga. Kasi parang bukas na lahat, tapos natatanggal na yung petals ng iba, ganyan.
Oo. At mga, oo.
Tapos pinili niya talaga, parang, eh, not this, not this.
Oo.
Pinipili niya talaga yung maganda.
Alam mo yung reflection ko dyan.
Oo.
Para siyang si Lord. Para tayo, may mga gusto tayo. Ito na yung gusto ko, Lord, ganyan. Tapos willing ka niyang ibigay, oo, ng may price, yung part mo mag-sacrifice, ganyan.
Nang may price.
Or ito yung kapalit, Lord. Pero siya, bigla na lang niya ibibigay sa'yo, surprisingly.
Oo.
Tapos, in an unexpected way pa.
Ba't parang naiiyak tayo?
Tapos yung pinaka-best na, parang naiiyak ka.
Hindi naman ako naiiyak, pero kasi sinabi mo. <laughs>
Ay, sa massage
Ay, wait lang guys. Hindi, nasa chair.
Ah, ano na?
Ayoko dyan. Mabaho yan. <laughs>
Sabi. Sabi.
Lord, thank you.
Thank you, Lord. Kahit para kay Bianca to. Pero ginamit mo kami.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Thank you, Kuya. And thank you, Lord Shopping.
Thank you, Macaulay.
<laughs>
Buti na lang dito tayo dinala.
Wait lang yung kasama natin.
Ano ba sila nagpapakaba?
<laughs> Let's go. Para kasing pinag-iisipan natin ng grabe, no?
Oo. So, ibig sabihin, simple lang. Simple lang.
So, ibig sabihin, ano?
Asan daw sila?
So, guys, ito lang kami sa Lore Shopping magdi-dinner. I-take outan din namin ng food si Buddy. Para makakain siya kasi siya lang nagsolo sa ano, Acoms ngayon. Kasi nagpapahinga siya. So, let's go.
Hindi siya tao lang.
Oo, sobra.
Parang,
Hindi ko alam magulang. Eh, pag nagkaanak ako, papangalan ko ng Francis.
Sino?
Yung magiging anak.
Wala, Dris.
Alas 9 na po ng dapit hapon. Pwede nyo tingnan. Sunset na po. Unti-unti na bumababa yung araw.
Sabi tapos.
Alas 9. Alas 9 na.
Ah, anong bati mo sa mga makakasalubong mo?
Nagtatakip silim na. Unti-unti. Ano?
Bon noite.
Boa noite. Boa noite. Alam kanina, boa tarde pala, boa tarde.
Kanina, bo tarde, yan.
Si RJ napagalitan ng ano, nung lolo.
Oh.
Kasi alas 6, alas 7 pa lang.
May araw pa. Bonoit.
Alas 7 pa lang sabi niya, boa noite. No, no, no. No noite, no noite, noite, noite.
<laughs> Nonoit.
Noite when noite, sabi. No, noite.
No, Nonoit Aquino.
Boa tarde, boa tarde. No, noite, no, noite.
Nonoit Aquino.
Pinoy.
<laughs> Pinoy. Ang pangit doon.
Oh, picture muna, picture.
Let's go.
Diba? So, kaya ano siya, when you want to pray something that you want to meet your soulmate daw, sabi.
Yeah, ano daw po?
Mm.
Happy meeting.
Soulmate.
Si Ate Jem nagkwento sa akin, before sila magkaano ni Kuya Jam, lagi siya nagpe-pray.
Ano daw, ano daw, ano daw?
May prayer yun eh, kasi send ko sa inyo.
Ano kanino?
Nung natanong siya, oh.
Kaninong prayer ba? Anong prayer?
Ito, yung happy meeting.
Soulmate to soulmate ito eh. Sino ang kailangan ipagdasal?
Pagdarasal mo na, tulungan ka ni Saint Raphael.
Hindi mo siya ipagdadasal.
Ako ano ba?
Magdadasal ka, tutulungan ka, oo, ng help kay Saint
Hingi ka ng tulong.
Ba't na tayo nagagalit?
Raphael.
Gagalit ka?
Hindi ako galit, ganito lang po yung boses ko.
Tatanong lang naman po.
Sino kumuha?
Tatanong lang naman po ako.
Okay.